Okay, welcome back na naman mga bro sa ating mga video. Bali, mayroon na naman akong i-share sa inyo mga bro patungkol na naman sa isang mini chainsaw na ang problema nito ay kahit nakasagad na yung adjust mo dun sa kanyang adjustan, maluwag pa rin itong kanyang kadena. Ayan. Bali, kung ano mga bro, matagal na itong kadena niya na ito. So, kapag kaganyan kasi mga bro, habang ginagamit natin itong mini chainsaw natin, itong kadena, habang tumatagal, nabibinat din itong kadena natin. Parang kadena rin ng motor yan na kapag maluwag na ay mag-a-adjust tayo para higpitan natin kung maluwag na. So, ganun din ito mga bro dito sa ating mini chainsaw. Kung halimbawa mga bro, ang kwan nito, kapag sagad na yung adjust nyo, higpitan nyo dito sa adjustan niya, eh, ayaw nang mabinat ito, ayaw nang ano, umano dito sa ano niya, pinaka guide bar natin, ayaw nang mahigpitan na ganyan. Ituturo ko sa inyo mga bro kung paano solusyonan yung ganitong problema ng mini chainsaw. Kapag ganito kasi, palaging ipit yung kadena natin mga bro. Ayan, kawawa yung kadena natin pag ganito na lumalayo sa guide bar natin, nawawala siya sa ano, sa linya, gumaganon. Isa ito sa dahilan kung bakit lumiliko yung kain ng ating kadena kapag hindi siya naka-guide dito sa kanyang guide bar. Okay, bali ang gagawin natin dito mga bro, di ba may ganito siya, may kanal itong kuha natin, guide bar natin. Sagad na yung poste dito sa isang tornilyo na ito, yung nakatusok na ganyan na poste na ito, tumutukod na doon sa bandaron sa gawing kaliwa. Okay, buksan natin at ituturo ko sa inyo mga bro kung paano natin remedyohan ito. Okay, buksan natin mga bro gamit itong fourteen millimeter na kuha natin, yabi buya natin. Para imbis na magpalit na kayo ng kadena ay hindi pa. Okay pa naman to, malaki pa naman yung kanyang talim oh. Ayan, buksan natin. Para maituro ko sa inyo kung paano remedyan yung ganitong trouble ng mini chainsaw. Okay, natanggal na natin yung tornilyo, tanggalin din natin yung cover. Okay, itong mga bro yung sinasabi ko, oh, ayan oh. So, i-focus natin.
Bali dito mga bro, kapag ka, ano, hinigpitan natin yung adjuster natin dito, yan, sumasagad, sumasagad na yung kwan natin dito, yung guide bar natin dito sa may tornilyo na ito, itong bolt na ito. Yun yung pinaka kwan niya yun. Kanal niya na yun, bumabangga na, kaya kahit anong pihit natin, hihigpit na yung adjuster, hihilahin niyang ganon, bangga na dito. Okay. Ang gagawin natin dyan, tanggalin natin yung ano, kadena. Ayan. Tapos tanggalin natin to. Okay. So ang gagawin natin dito sa guide bar natin mga bro, babawasan natin to. Oh. Gagrind, grindin natin siguro kahit kalahit, kalahatiin natin to. Ganyan para mabinat niya yung kadena. Okay, gamit tayo ng kon mga bro, grinder. Kunin natin yung ano, grinder natin. Tanggalin muna natin tong chainsaw natin. Okay, baba natin yung saksakan. Tapos saksak natin yung grinder. Yan. So bali ang pag-grind dyan mga bro, ganito oh. Kumbaga ganyan. Gagrind natin pag ganon. Ganyan. Halos kwan lang, mga kahit one eight lang yung itira natin dito. Yan, kahit one eight lang yung maitira natin. Okay, grindin natin. Switch natin yung kwan natin.
Okay, nag-grind na natin mga bro ng cutting disc. Pinisin naman natin ngayon ng ano, round file. Yung pangasa natin ng talim. Ayan, para ano, maging flat siya. Ayan. So baliktarin natin. Okay. So nahasa na natin ng round file mga bro. So punasan natin. Okay, testingin natin sa kuha natin, chainsaw natin. So tanggalin na natin tong kuha natin, grinder. Yan, subukan natin ulit kung mahigpitan na siya. Okay, ilagay natin. Okay, subukan natin ilagay yung kadena. So ayan mga bro, humigpit na oh. So hindi pa siya nakasagad oh. Okay, subukan natin ilagay yung kanyang cover. So ito mga bro, itong pinaka-dowel niya na ito, kailangan may shoot siya dun sa butas. Sa butas niya. Okay, testingin natin. So luwagan natin muna para bumalik.
Okay, subukan natin ilagay. Ayan. Tapos ilagay natin yung kanyang dalawang nut. So kapag maglalagay kayo ng cover mga bro, huwag nyo munang higpitan masyado ah. Control muna. Mamaya nyo na higpitan kapag ano, na-adjustan nyo na yung gusto nyong higpit ng kadena. Dito. Okay, subukan natin. I-try nyo ganyan kung maluwag yung kuwan kadena. Tapos yan, di ba lumuwag, adjustan nyo na, higpitan nyo na ito. Yan, para ano, humigpit. Ayan mga bro, higpit na siya. Yan, tapos subukan yung ganon. Yan. So higpitan pa natin ng konti. Yan, kailangan meron siyang free play, yung hindi lalayo yung pinaka-guide niya dun sa guide bar natin. Subukan pa natin konti. Yun. Tapos ganyan nyo. Ayan, subukan yung higpitan. Kung hindi higpit yung kadena. So, subukan natin. Ayun. Okay, meron siyang play, play, play.
Uh, will you please repeat it?
Meron siyang kon mga bro, free play, ayun oh. Okay, ganyan. So, higpitan natin. Okay, subukan natin ulit mga bro. So, ayos oh. Okay. So, ganun lang mga bro, remedyoan kapag ano. Ayan oh, wala na oh. Ayan oh. Hindi na siya maluwag masyado. Okay, ganun lang ang gawin nyo mga bro. Bawasan nyo lang yung ganito niya doon sa gawing kaliwa. Ayan. So, hanggang dito na lamang muli mga bro itong video natin at sana ay nakatulong ang video ito. Lalong lalo na sa mga subscriber natin na mahilig sa mga mini chainsaw. Okay mga bro.